Guys, gandang gabi. Dito tayo ngayon sa Century Pampanga. Ayan. Ayan, guys. Ayan, maganda yung place, guys. Ayan. Century Pampanga. Ayan, guys. Yung flower, star. Ayan, guys. Sa dulo may ano. Wow, ang ganda. Stars. Ayan, guys. Dito tayo sa Century Hotel. Century Hotel, guys. Nagse-seminar tayo. Dagdag kaalaman sa basic support sa mga pasyente, guys. Ayan. Ayan, guys. Ayan, guys. May dagat, may tubig-tubig. Ang dumi ng tubig, eh, oh. Ay, tubig madumi. Ayan, guys. <clears throat> Mag-relax tayo dito sa Water Earth. Ayan. Ayan, guys. Okay, guys. Rest day. May seminar tayo dito, guys, sa Century Pampanga Hotel. Yan. Ganda ng environment. Medyo malamig-lamig na dito sa lugar na to. Ayan. Bye-bye.